So for today's video, mga KALABZ, kay mag-spray si Papang og Jade. Kita ang Jade eh. Ayan, mag spray mig para Jade kay para ni siya sa mga tiyangaw, sa ulod, ingana, kompleto man gud ni siya. Pwede po siya sa stem borer din, no? Pwede ba? Black bag, o di ba? So mag-spray meron og Jade. So, product na siya ni Iva, mga labs. So, kani siya, taguro ni siya karong 5. So, nag-advance siya. Mao pa'y pag-ipik sa mga abono gani. Wala man gud mi naka kuan, mga KALABZ, nga kuan day mag-advance ang manog tanumay kay naa sila duha ka area day nga wala na dayon. So, nga na no, wala na to na kuanan dayon. May na lang kay si Kauma, dali ra kaayo naka adto didto nya naka pangutana. So ang ato ang sabod ani mao pay pag-ipik sa atong ammonium paskad yung ninduta sa ato ang sabod. So dapat ang iha yung kuan ani, mga KALABZ, mohupas ni siya tama tama gyud to 6. Pero unsaon man kay murag magpasalamat ta nga <laughs> mura pod og kuan kay na advance, pero ang iha jud untang kuan ani 6 pa jud ni, mga KALABZ, pero ma-advance jud ni siya og ibot tanom. O, advance jud siya. So di gyud na siya malikayan, no. Sige lang, ampo ra gyud ta nga walay ulan pagtanom nila kay para nindot ra jud kaayo ang dagan sa ato ang pagtanom ani o pagtransplant, mga labs. So mana siya nga kana ganing wala po namo nabantayan. Syempre kinsa man goy mag-expect gud oy nga ma-advance nila og tanom. Oh, wala jud mag-expect nga ma-advance og tanom, mga KALABZ. So product ni Iva, mga labs, Jade na naman ang gamit namin. So umpisahan na namin. <laughs> Ah, nagtagalog. Jade ang among gamit, mga KALABZ, ay kompleto ni siya para sa mga insekto sa ato ang kaumahan. So product ni Iva. So grabe ka epektibo na siya, mga KALABZ. Amo na jud na siyang nasinatian sa dugay na namong pagpanguma pag-abot sa produkto ni Iva. So yan lang. Happy farming, mga loves. Love love.
Bye-bye.